Ako po si JC Ramilo, taga Barangay 28, Victory Village. Nagdigdi po ako kay Doc Joey Betito para magpakonsulta, para makainom ako kan saiyang mga produkto na Amazing Four. Kanya nag-inom, natawan ako kan so itong Amazing Four, medyo marahay na po ang pagmati ko.
Ano po, Tay, dati sa mga namatian mo, yung mga karamdaman mo po?
Dati, maluya ang pagmati ko, ang pagkaturog ko. Dai ko nangaturog ki maray ta pirmi lang ako nag-iihi. Sa ngunyan, maray na ang katurog ko. Dai na ako masyadong napipiro.
Dati po, Tay, pirang beses ka po mag-ihi sa banggi po?
Minsan, Anom, pito. Ngunyan, duwa na lang ang pag-iihi ko.
Almost normal na.
Normal na.
Ngunyan po, naka 3 months ka na po samuya. So, binabaan ta na po sa dosage mo. Ta okay na po gabos na health concern mo. So, ngunyan po, Tatay, ano po so pwede mo pong masabi, ma-recommend regarding po sa pag-take mo kang products po ni Doc Joey?
Medyo maray na talaga.
Mairekomenda mo ba sa mga kababayan mo, kamag-anak mo?
Para sa kuyang mga kamag-anak, mga kakilala, kung muya man nindong mag-arog man sakuya na magrahay, dumigdi man po kamo kay Doc Joey Betito. Tanganing magrahay man kamo. Kung igwa man kamong mga nakararamdaman.
Okay.
Okay, salamat, Tatay.
Po, Thank you po.
God bless and
Okay po, salamat.
Opo, thank you po.